Good morning mga farmers. Update po sa ating tanim na mais. Ayan. Ayos po yung kinuha po natin na ano, na pang damo ano, herbicide po ano. Tingnan niyo mga farmers, namatay po yung mga damo po niya. Naninilaw na po. So ang gamit ko po dito yung Herbicat tsaka yung 888 po na pangdamo po ano mga farmers, and may halo po siyang 2,4-D na amine. Kunting halo lang po sa sprayer. So yun po yung resulta niya. Tingnan po natin dito mga farmers. Ayan, makita nyo po naninilaw. Nispray niya pati itong kwan, dinadaanan namin. So yan po yung kwan niya, resulta po niya. Ayan, malinis po no. Mamatay po yung damo. Ayan. So na-spray na itong buong ano, maisan. So ito mga farmers, meron po akong problema dito. Ganito po siya oh. Ano pong pwede pong ano dito, pang spray. May uod po siya. Yung iba wala naman po, pero meron po dito mga kagat oh. Ito pag hindi na lalabas yung sulbod po niya eh, wala na eh. Ayan oh, meron siyang kwan. May tawag dito eh, sa worm na to eh. Sa loob oh. Patayin natin. Yan. Yan. Ang daming kwan oh. May mga kagat-kagat. So doon sa banda ron wala naman po. Dito lang sa malapit sa ano, mga kahoy. So kung paki-comment pa mga farmers, ano po yung gamot na pwede po dito pang insekto yung gamit nyo po no. Yan. Kasi mayroon pong mga ano, uod. Pag ganito kasi farmers na ano, na umuulan po no, yan po yung permisyo, yung worm po na yan, lumalabas po siya. So may mga affected po dito na tanim po natin sa ating tanim na mais. Hopefully ito maabunuan na para po mabilis siyang lumaki. Kasi patay na po yung mga damo oh. Effective po yung ginamit po natin na herbicide no. So yan mga farmers, dito lang po, update ko lang po kayo sa tanim natin na mais. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Bye bye.